Okay, hi guys! Welcome again to my YouTube channel. Kung katong wala pa naka-subscribe, subscribe na oy! Sa pa may dugayan nimo diha. Uh, so, karon guys, update ta ha. Karon lang gyud, karon lang. La, hap, hapit na sad makabuhi uh, kanang dak, ang isa ka baboy kato si Makmak. Gamay na lang kulang gyud nga maarsa na niya ang sen. So karon akong gibuhat no, akong gikuha tong naay dako-dako nga ma, mura man tong pang kuan og kanang sanas kanang bato bitaw mura ipadukduk-duk I don't know sa maso ba na sa tawag ana. So ako tong kanin yung napatay regla tas garsa-arsa pa ta, sus Ginoo ko. Ah, di ba sabot ako gipatay ja. Mayo gani kay gasuot ko kanang taason taas nga sanina. Hindi maklaro ako ah nalupsan ya matong as in wa jud ko ga-expect baya ako, so adire ra ko galikod-lingkod sa sod gipahuway-pahuway, and then maayo gani kay kanang gapagot ag iro. So namurag naminaw ko ganina ko unsa man na hala ko ang sin do ang sin guys, my god, gamay na lang kulang mo to ni mura ko kanang Superman bitaw gikan dira gidagan diretso na ho sa baboy. Oh my God. Oh, kasabos akong gibati gyud. Nga kana bitang kapoy baya ka kay basta mag magmens gyud ang bayi. Kapoy gyud ang lawas ana. So mura ko kanang ah, ako Lord, thank you Lord, gitagaan ko nimo kusog Lord. Nakaya na og arsa tong kuan. Tanawa ninyo guys, tanawa guys ha. Sumudong ta karon kadiyot lang, kadiyot lang. Tong ta kadiyot, wait lang. Balag haggard ako nawong basta i-update ra mo na. I-update ra mo na ako sa ako ang ako ang <laughs> sa akong baboy nga nakabuhi. Your words man baboyan ni ano man taon ka. Hiliga man ka. Hiliga jud ka tay sa on. Hiliga kayo jud ni si Jag kanang ungad-ungad uy. Grabe jud kaayo gyud. Taysa. Taysa. Nag naglaog na mga ganina gad. Taysa ka jud. Ay, ah. So update ah. Update ako.
Kita guys. So mao ni. Tisa. So mao ni guys. Kini bugat kayo na siya, kinabugatan gyud. So mao na akong gikuan siya, gibalhin ang the rest is kini siya, dapat na siya dire, so akong gibalhin. <sighs> My God, mura kog nawad-an og kusog gyud. Pero sige na naman. So D R siya ang oh, nga naman. Magunsa mga sa gawas? Ha? Kung gingud-ungad nimo na. Kaya kawat. Ha? Few weeks na naman. <laughs> No, sorry. Few weeks na naman, jud. Okay. Oh, unsa may problema nimo? Busog ka. Ha? Nabusog ka ba? Nakabo ko busog ka. So, mao na ni. Kayo pa ni sila. Oh. Manok na dili. Ay, grabe jud. Mura jud kog di masabot jud akong gibati ganina gud mura gi. Oh. So okay na na siya, di na na na. Murag di na kaya. Kay bugat na kayo. Mm, sige kuan. Ano man to nagsimod? Hmm, sarad na to. Banaw na kayo. <laughs> Oh my God, oh, kasabot gyud ganina. Kabo ka ko kasabot nimo ganina gyud. Ha, gapahuway ko sa sod, di na ikaw gaungad-ungad ka. Ha? Unsa may problema nimo, Mac? Ha? Unsa may problema nimo, Mac? Hoy, paminaw na ba? O, yan. Uy, usa ni. Tug na mo? Ha? Tug na mo? Okay, bye. Tug na? Mm. Ay, my God. Diya ka mo. Ha? Unya, unsa man yung kachismis ani? Ha? Kinahanglan na di kana guys, kanang mga botelya kinahanglan na na siya i kuan og sako kay ang ibutang dito sa kuan kay na may kuan ko to libaganan og kuan ba na mo collect og kanang ah, botelya kay grabe kayo lang kay tanawon. Kuna na pa akong pabutay nga may hawon nga manok. <laughs> Lami na sad halang-halang adobo, ah, sinugba. Ay. God. Ah, grabe kayo. As in, kinabugatan gyud. Hmm. Kamo ko no arsa to be. Ha? Makaingon na jud mo. Grabe jud power jud ning bayi gyud. Aba mo di magpalupig ning bayi sa laki oy. Hmm. Ha. Girl power.
Hmm, believe na mo. So mao na to update ninyo guys, ha? Sunod up, i-update na po <laughs> kung unsa na po kababalagan na po mahitabo sa akong baboy nga grabe kayo ka gusto mo takas. So, bye! Thank you for watching. Don't forget to subscribe sa akong YouTube channel guys. And comment po mo ay aron madugangan po ba ganahan po kung type-type po ba. So bye. Adios.